Binunot at sinunog ng mga operatiba ang nadiskubreng taniman ng marijuana sa Kibungan, Benguet, kung saan nagkakahalaga ito ng mahigit na 400,000 piso. Nakipalita dyan si Patrolwoman Myra Beran.
420,000 halaga ng fully grown marijuana plants ang nadiskubre ng mga operatiba sa isinagawang marijuana eradication sa Sitio Gusingaw, Tacadang, Kibungan, Benguet nito lamang ika-4 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ayon kay Police Colonel Joseph P. Bayungasan, Provincial Director ng Benguet Police Provincial Office, naging matagumpay ang operasyon sa pagsisikap na pinagsanib na pwersa ng mga pulisya sa pangunguna ng Benguet First Provincial Mobile Force Company kasama ang Kibungan Municipal Police Station at iba pang ahensya ng kapulisan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakadiskubre ng isang plantasyon ng marijuana na may tinatayang sukat na 3,500 square meters na may nakatanim na humigit kumulang 2,100 piraso ng fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng 420,000 standard drug price. Bagamat walang nahuling cultivator, lahat ng mga binunot na fully grown marijuana plants ay naidokumento at sinunog sa mismong lugar. Pinuri naman ni Police Colonel Bayungasan ang mga operatiba sa kanilang matagumpay na operasyon at patuloy na paigtingin ang kanilang kampanya kontra ilegal na droga upang matuldukan ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot sa kanilang nasasakupan. Ang pagpuksang ito ng pulisya ay bilang tugon at suporta sa isinusulong ng kasalukuyang administrasyon na maging drug-free ang ating bansa tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Apayao, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Myra Beran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.